Jeremiah Gray latest update! Kailan ang balik sa Barangay Ginebra? Coach Tim Cone, talaga nga bang nililimitahan si R J Abarrientos sa Barangay Ginebra? Marami ang nagsasabi na simula raw nang mapunta ng Barangay Ginebra si R J Abarrientos ay napakalaki raw ng ibinaba ng laro ng nasabing gwardya. Yung dating highlights machine noon sa K B L ay parang hindi na raw ganon kaingay ngayon. Pero bago tayo mag-judge, balikan natin to with facts, hindi lang feels. Marami ang nagsasabi, hindi na siya yung dating R J. Wala na yung killer crossovers, wild assists, at ankle breakers. At dahil daw yan kay Coach Tim Cone na known sa super structured system na triangle offense, iniisip ng iba na baka pigil yung laro ni R J Abarrientos dahil meron itong sinusunod na sistema. Totoo ba yon? O baka naman may mas malalim tayong hindi nakikita? Kaya naman i-check natin yung actual stats ni R J sa Ginebra. Meron itong fourteen point six points per game, two point eight assists, two point eight rebounds, one point three steals, at meron siyang forty-four percent sa three-point area. At napakataas na nga niyan para sa isang rookie. I-compare natin yan sa kanyang rookie season sa K B L kung saan meron siyang thirteen point six points per game at four point eight assists per game. So, anong sinasabi nito? Hindi siya bumagal. In fact, mas gumaling at efficient pa si R J. Alam naman nating lahat mga chong, hindi flashy yung sistema ni Coach Tim na triangle offense. Puro spacing, timing, at decision making. So kung dati si R J puro highlights lang sa Japan at Korea, ngayon, he's learning how to control the pace, make smarter plays, kung saan hindi na lang puro flashy yung kanyang mga pasa, mas naging matalino ngayon si R J Abarrientos sa pagsiset up sa kanyang mga teammates. Nandoon na nga rin yung kanyang depensa. Unti-unti na nga niya yang ini-improve dahil yan talaga yung kulang sa kanyang laro. And most of all, win within the system. Talagang nagbe-blend na etong si R J Abarrientos sa sistemang ginagamit ni Coach Tim na triangle offense. Hindi na lang siya yung puro nakafocus sa opensa dahil naglalaro siya ngayon sa Ginebra as a team. At eto yung realidad.
Hindi siya nililimit ni Coach Tim Cone, kundi tinuturuan nga siya nitong maging better player na walang kwenta ang mga highlights kung palagi ka namang talo. Tinuturo rin sa kanya ni Coach Tim kung paano maging point guard na hindi lang pang stats, kundi pang championship caliber. Makikita nyo naman na hindi na lang siya scorer ngayon, kundi hinahasa siya ni Coach Tim na maging leader in the future ng Barangay Ginebra. Dahil sa mga susunod na mga seasons ay mawawala na yung mga veterano at eto nang si R J Abarrientos ang mangunguna para sa kanyang kupunan. Naiintindihan ko naman yung ilang mga fans na nagsasabing bumaba na yung laro ni R J simula ng hawakan ni Coach Tim Cone. Pero eto yung tandaan nyo mga chong, hindi lang sa highlights umiikot ang basketball career ng isang player. Mas importante sa kanila na makakuha ng kampyonato at isa sa recipe para makuha yan ay maglaro as a team. At yan nga yung gusto ni R J Abarrientos, kaya naman willing itong matuto under Coach Tim Cone. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Jeremiah Gray latest update. Kailan ang balik sa Barangay Ginebra? Sa debut game ng Ginebra ngayong All Filipino ay agad na tinamaan ng injury etong si Jeremiah Gray. At napabalita nga na itong mga nakalipas na linggo na hindi na maibabalik ni Jeremiah Gray yung kanyang one hundred performance dahil sa kanyang mga injury. Pero hindi nga nangangahulugan yan na hindi na siya makakabalik sa paglalaro. Dahil ayon nga sa ating mga trusted source ay okay na yung lagay ni Jeremiah Gray, talagang nagre-recover na lang ito sa kanyang natamong injury at once na maging okay na yung kanyang lagay ay babalik na ito in action para sa kanyang kupunan. Isang magandang balita nga yan mga chong para sa Barangay Ginebra dahil makikita pa rin natin etong si Jeremiah Gray ngayong All Filipino. Pero yung bad side nga niyan mga chong ay gaya ng sabi natin kanina, hindi niya na talaga mailalabas yung kanyang dating explosive performance na more on athleticism. Dahil may lamat na nga yung kanyang tuhod, at the same time, apektado na yung kanyang mindset dahil sa kanyang sunod-sunod na injuries. Ayon pa rin sa mga source, ay possible nga raw na sa kalagitnaan ng All-Filipino Conference makakabalik si Gray at sigurado nga raw na pagpasok ng playoffs ay makapaglalaro na ang nasabing wingman. Para sa akin mga chong, ay malaking tulong pa rin etong si Jeremiah Gray para sa Barangay Ginebra na wala man yung kanyang athleticism ay nandoon pa rin yung kanyang depensa na pinaka may ko-contribute niya sa Barangay Ginebra. At sana lang talaga ay magtuloy-tuloy na yung magandang recovery netong si Gray para maibangon niyang muli ang kanyang basketball career. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa magandang balita patungkol kay Jeremiah Gray? Ano rin yung masasabi nyo sa plano ni Coach Tim kay R J Abarrientos? I-comment mo lang dyan sa ibaba.